Hello mga kalods! Andito tayo sa Cainta, Rizal. Dito mismo sa Casanjo Resort na kung saan ay ginanap itong celebration uh, pagka-pass sa kanyang kurso na psychology. Ayan. Ito, dumalo rin tayo. May konting salo-salo. At may ano rin din, yan, yan, mismo, yan ang nakapasa. Si Imbay. Yan. Ito yung mga ano na. Uh, ayan ang anak ko yun eh. Pasyal ko muna kayo dyan sa ano ha, sa resort. Dito oh, ipapakita ko muna. Eh, tinitignan muna natin yun si, <laughs> ah, si paring Jinggoy oh. Niluloko-loko niya, inalalayan niya yung bata eh. Yung bata dyan oh, na, na nagsiswimming. Yan, ikot-ikot ko muna kayo. Ayan, yan, may waterfall din pala, yan. Ito mga kalods, waterfall pala. Yan oh. Oh. Ah, malinaw pa, malinaw. Oh. Eh, sa pangmatanda, yung yung naka ano diyan, nakabakod pang bata. Ayan. Para hindi sila makapunta diyan sa pangmalakihan. Yan, yan. Ito, oh, yan. Yung mga puno-puno rin eh, mga ano diyan. Eh, yung kagandahan diyan. Ikot muna tayo dito. Ayan, ikot na. Yun. Ayun, <laughs> handaan na, oh. Kainan na. Ah, umpisa na ng kainan, ah. Hindi ako tinatawag pa, ah. Ah, pero mamaya pa tayo re-respect yan. Ayan na. Ayan na si paring Jinggoy, nangunguna para rin dyan, oh. Kakain na, oh. Kumukuha na ng kanin. Ayun, ayan si pamangkin ko rin bagong uwi sa ano, eh, uh, Hong Kong. Ayan, tawa ng tawa. Celebrate niya yung kanyang anak. Paring Jinggoy. Yun. Sige, paring Jinggoy. Oh, ay mga bata rin ha, nakakatuwa, kakain din ng mga ano, pansit. Yan. Yan, salo-salo. Ayan na si paring Jinggoy, sumandok na ng bitwelas na may pata, may bitsay, at may kung ano-anong ano pa dyan ha, lahok niya. May okra tayo, may pansit, may talong, may adobo, may bangus na inihaw, may tilapia. Ah, hindi pa ako kakain dyan kasi eh, kinukuhaan ko para sila. Ano mga kalods, no, sa mga hindi pa na-subscribe, sa mga Kalods natin dyan, baka pwede naman hingi ako ng isang subscriber. Ay kung magustuhan aking video, paki-like and share. At maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa aking mga video. Maraming maraming sa inyong uh, support lagi sa akin. And thank you, thank you very much. Thanks for watching, mga kalods. Ah, di ko lubos-lubos na magpapasalamat sa inyo. Kasi kayo laging sumusuporta sa akin. Like and share lang ha, mga kalodi.